Ito ang special episode ng Ronda Probinsya. Sa isang highly urbanized na lungsod gaya ng Mandaue City dito sa Cebu, meron pa ba kayang mga bakawan o mga mangroves? Tunghayan natin kung paano nila pinahahalagahan at pinoprotektahan ang importanteng tanim na ito sa harap ng mga pagsubok. Matraffic, matao. Sa mga pabrika at gusaling ito, makikita ang tuloy-tuloy na pag-unlad ng Mandaue City, Cebu. Katabi ng Mandaue City ang Cebu City at Lapu-Lapu City na tinaguriang Tri-Cities ng Metro Cebu. Pero sa kabila ng pagiging moderno ng lungsod, ipinagmamalaki nito ang tinatagong likas na yaman. Kahit napalilibutan ng mga gusali at mataas na bilang ng populasyon, patuloy nilang inaalagaan ang natitirang mangrove forest. Tinatawag itong bakhaw ng mga Cebuano na nasa coastal area ng lungsod. Matatagpuan ang mga bakhaw o bakhawan sa 8 coastal barangays ng lungsod. Halos 2% lang ito ng kabuuang land area ng Mandaue. Pero ipinagmamalaki ng lungsod ang naiaambag ng mga bakawan sa kanilang lugar, na panangga nila sa kalamidad gaya ng storm surge. Sagana sa nutrisyon ang mga bakawan, kaya dinadayo ng mga ibon. Sagana rin ito sa yamang dagat na ikinabubuhay ng mga mangingisda. Nagtutulong-tulong ang mga residente para alagaan ang mangrove forest, gaya na lang ni Sharon. Naghahanap siya ng seedlings para itanim at lumawak pa ang mangrove forest.
Why not i-try namo nga mo-commit mi ani bisag wala mi sweldo, at least ba makatabang lang mi sa kanang Mother Earth. Dako jud kaayo maka kuan sa kinabuhi sa mga tao.
Halos kada linggo, may dumadayo para mag-mangrove planting sa layunin na mapalago pa ang mga ito. Pero ang hindi alam ng karamihan, may inaalagaan din ang komunidad na bihirang uri ng mangrove.
Ito ang Avicennia rumphiana o mas kilala na kalumpinay. Malapuno ang laki ng mangrove na ito. Itinuturing na itong vulnerable ng International Union for Conservation of Nature. Ibig sabihin, nanganganib na itong mawala dahil sa pagpatayo ng mga edipisyo sa lugar, pati na din climate change, paliwanag ng isang marine scientist.
Tungod man gud ang atoang development sa atoang kuan, atoang community since time nga kuan sa kaniadto going to coastal areas man gud, so una ni siya nga madaot. And in fact, during 80s and 70s, katong pag-boom sa atong aquaculture, una ni sila nga nangaharos kay gihimog convert ang mga fish ponds nato sa atoang. But we are very happy to see nga naa gihapon tay mangrove diri. Duol siya sa pag-exploit ang mga development around the area, potentially endangering their survival.
Ang pag-aksyon na lang ani kung saon nato, di ba? So ingon ani ni. Pwede ra sad nga ingon ani ra sad ang kalawmon sa inyong sa lungag.
May 7 pang uri ng mangrove na matatagpuan sa Mandaue. Kaya ang dating mangingisda na si Rene, ginugol ang buong buhay sa pangangalaga ng mga mangrove sa lahat ng 8 barangay ng lungsod.
Kanang mga crabs nga gagmay.
Dati na siyang naging pinuno ng mga bantay dagat. Pero ngayon, araw-araw niyang binibisita ang mga mangrove para masiguro na walang mamiminsala sa mga ito. Nais niyang lumago ang mga ito para masilayan pa ng susunod na henerasyon.
Dili lang basta-basta nga kahoy ang among kabakhawan diri. Tipik gid sila kibali namo, ma'am, kay ngano sa giingon na nako, usa sila kibali sa nagkuan sa among kinabuhi, nagdugang ba, kay ngano kanang mga bagyo, kanang mga kalamidad nga nangabot, usa man sa sila kay bali nga nakadepensa gid namo. So makaana ko nga ako gyud lang atimanon, akong alimahan jud. Ma-emosyonal ko na, ma'am, kay sa ako nagipasalig sa akong anak ug mga apo, ma'am. Mintras kamao pa ko mulakang, kamao pa ko makatultol pa ko aning maong kabakhawan. Paningkamutan gyud nako nga usa gyud gihapon ko nga moprotektar ani. Barugan ko gini hantod sa akong kamatayon, ma'am.
Nagtutulungan ang iba-ibang sektor para mapanatili ang likas na yaman ng lungsod. May grupo ng mga marine biologists na dinadayo ang lugar para suriin ito. Sa katunayan, may ibang endangered species din silang natagpuan na patuloy pang sinusuri gaya ng Camptostemon philippinensis. Puspusan din ang kanilang monitoring pagsiguro na hindi nagagalaw ng kahit kanino.
Nakita namo dako kaayo og kalambigitan ang ato ang the last forest natural asset nato in terms of our pag-mitigate, no, sa mga kaning gitawag natong kausaban sa atong klima, kaning climate change. So ang conservation nato, pagproteher ni ani has a kuan direct impact towards that approach nato sa one of the sustainability pod nato nga ginatan-aw pod nato nga kana bitang measures nato. So by merely protecting this, it's like we're protecting nga ato i-secure nato atong kaugmaon nga we can still thrive amidst the challenges of climate change.
Idineklarang protected area ng lokal na pamahalaan ng Mandaue City ang buong mangrove forest. Sa ilalim ng City Ordinance 15-2019-1485, mananagot ang kung sino mang magtangkang sirain ang mga bakhaw, pagmumultahin ang mga lalabag at isasailalim pa sa community service. Itinayo rin ang Mangrove Protection Governing Board na tutulong din sa pagbabantay sa buong mangrove area.
Ang amo ang local policy, amo gyud nang gipa unsa na gipang panghingusgan niya. We are backed up by the city mayor's office and of course sa ato ang kanang city council para responsive gyud ang ato ang mga local policies nga naa nato. And then next is we empower our mga mananagat.
Ginawa ding hanap buhay sa mga residente ang paghahanda ng mga seedlings sa mangrove nursery, lalo na sa mga senior citizen. Aminado ang lungsod na hindi nila kakayanin mag-isa ang pag-aalaga sa mga mangrove, kaya pati mga unibersidad na may biology program tumutulong na rin. Ang Unibersidad ng Pilipinas Cebu nangangalap ng mga datos para maging key marine biodiversity site ang mangrove area ng lungsod. Habang ang Unibersidad ng San Carlos nananaliksik tungkol sa basura na nakokolekta ng halamang dagat.
There has to be like scientific surveys that prove that this area is unique and houses plants, organisms that are rare for them to consider that particular area as a KBA. So it takes a long time, it takes resources, and a lot of scientists need to gather for so. And then after that, we a team of people gather our evidences, and then we submit our proposal for updated KBA to that international body. I would say that it's really a passion because it's hard work. So you can really see the commitment.
We need to learn the value of the mangrove. Communities should be able to appreciate that mangroves, because the problem with mangroves is these are unappreciated and undervalued.
Sa buong Pilipinas, bumaba na sa 311,400 Hectares ang mangrove cover ng bansa mula sa 450,000 hectares noong 1920. Pero para sa lungsod, gusto pa nilang lumago ito. Ang mga hakbang na ginagawa ng lungsod ng Mandaue, kaagapay ang ibang mga sektor, ay iilan lang sa maaring gawin ng mga lokal na pamahalaan dito sa ating bansa upang lumago ang ating mangrove cover. Importante ito hindi lang sa mga mangingisda kundi pati na din sa karaniwang tao upang maibsan ang nararamdamang epekto ng climate change. Kung magtutulungan, maaring makamit ang pagdami pa ng mga berdeng espasyo para sa kalikasan, yamang dagat at sa susunod na henerasyon. Ito ang special episode ng Ronda Probinsya. Huwag bibitiw sa mga nagbabagang balita sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Annie Perez. Daghang salamat, kapamilya.